Magandang hapon, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Siyam na dayuhan inaresto sa Cebu, nahaharap sa deportasyon. Nakatakdang magsampa ng kaso ng deportasyon ng Bureau of Immigration laban sa siyam na dayuhang naaresto sa Mactan Cebu International Airport noong ikasyam ng Mayo, ilang araw bago ang halalan noong ikalabindalawa ng Mayo. Ayon kay Commissioner Joel Anthony Valledo, bukod sa kasong kriminal at posibleng paglabag sa anti-money laundering law, sasailalim din ang mga ito sa immigration proceedings dahil sa pagiging undesirable aliens. Ang mga naaresto ay binubuo ng pitong Chinese, isang Indonesian, at isang Kazakh, na nagtangka umanong magpasok ng four hundred forty-one na milyong piso na hindi idineklarang pera. Ang operasyon ay isinagawa ng P N P Aviation Security Group alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa malinis at maayos na halalan. P H Navy pinasinayaan ang dalawang bagong modernong barko sa pagdiriwang ng ika-isandaan at dalawamput pito na anibersaryo ng Philippine Navy. Pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang formal na pagkakatalaga sa serbisyo ng dalawang modernong barko, ang B R P Miguel Malvar, F F G zero six, at B R P Albert Majini, P G nine hundred nine, sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Ang B R P Miguel Malvar ay isang bagong frigate mula South Korea na may kakayahang labanan ang banta mula sa himpapawid, dagat, at ilalim ng dagat. Bahagi ito ng kontratang twenty-eight na bilyong piso sa H D Hyundai Heavy Industries para sa dalawang guided missile corvettes. Samantala, ang B R P Albert Majini ay ang unang locally assembled missile-capable patrol vessel ng bansa at bahagi ng Acero-class fast attack craft. Pinangalan ito sa Medal of Valor awardee na si Ensign Albert Majini. Ayon sa Philippine Navy, ang pagpapasinaya sa dalawang sasakyang pandagat ay isang malaking hakbang sa modernisasyon ng hukbong dagat at pagpapalakas ng seguridad sa karagatan at katatagan sa rehiyon. Mahigit thirty-one na milyong piso halaga ng shabu na samsam sa Bacolod. Nasamsam sa tatlong magkakahiwalay na operasyon ng pulisya sa Bacolod City noong linggo ikalabing walo ng Mayo ang mahigit tatlumput isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu. Sa unang operasyong isinagawa bandang alas dos ng umaga sa Barangay Estefania, nakumpiska ang tinatayang dalawang libo't limandaang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng labing pitong milyong piso mula kay alias Jom. Sumunod na naaresto si alias Robert bandang alas tres singkwenta Dos ng umaga sa Purok Lampirong, Barangay dos, kung saan nasabat ang six point eight milyong pisong halaga ng shabu. Dakong alas tres beinte uno naman ng hapon, isang babaeng alias Cherry ang nahuli sa buy-bust operation sa Barangay Singcang Airport, kung saan narecover ang shabu na tinatayang seven point four eight na milyong piso ang halaga. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang tatlong sospek at sasampahan ng kasong may kaugnayan sa ilegal na droga. Patuloy ang investigasyon ng Bacolod City Police Office bilang bahagi ng kanilang kampanya laban sa ilegal na droga. Samantala sa ating showbiz news, sa kabila ng masigla at kakaibang chemistry, Dingdong teacher ang tingin kay Charo. Opisyal nang inilunsad ang full trailer ng pinakabagong pelikula nina Dingdong Dantes at Charo Santos nitong Sabado. Tampok sa kwento ang dalawang taong nagtagpo bilang magkapitbahay, parehong may hinahanap sa kanilang puso at kaluluwa, at nauwi sa isang makabagbag damdaming kwento ng pag-ibig. Ayon kay Dantes, it's a beautiful love story, at hinikayat niya ang publiko na panuorin ito sa mga sinehan upang maranasan ang kakaibang cinematic experience. Pitong taon na umano ang nakalipas mula ng unang pag-usapan ng proyekto. Ibinahagi ni Dantes ang kanyang paghanga kay Charo Santos, na kanyang tinawag na huwaran ng pagiging propesyonal. Napaka-generous niya, hindi lang bilang aktres kundi bilang tao, wika pa ng aktor, na nagsabing mas nakilala niya si Santos sa mga kwento at karanasan nito sa likod ng kamera. When I say generous, napaka-generous sa mga kwento. Parang nagdidirtsaro lang siya, nagbabasa ng sulat. Kinukwento niya yung kanyang buhay, yung mga nangyayari sa kanya, yung challenges niya. Lumabas talaga yung pagiging teacher niya, yung pagiging giver niya. Yun ang na-appreciate ko sa kanya, kwento pa ng Kapuso actor. Samantala, ibinahagi rin ni Dantes ang kanyang pananaw bilang asawa at ama. Mahigit sampung taon na silang kasal ni Marian Rivera, at may dalawang anak na. Para sa aktor, mas mahalaga na ngayon ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa pamilya kaysa sa panandaliang kasiyahan. Ang pelikula ay isa sa mga pinakaaabangang proyekto ng taon, at inaasahang magdadala ng inspirasyon sa mga manunood sa mga sinehan ngayong twenty twenty-five. At sa ating World News, Pilipinas naman. Pisay students nag-uwi ng anim na medalya sa Biology Olympiad. Anim na medalya ang nasungkit ng mga estudyante mula sa Philippine Science High School sa twenty twenty-five International Biology Olympiad na ginanap sa Russia. Muling pinatunayan ng Philippine Science High School o Pisay ang galing ng mga kabataang Pilipino sa agham matapos makasungkit ng limang silver medal at isang bronze medal sa twenty twenty-five Open International Biology Olympiad na ginanap sa Russia noong ikasampu ng Mayo hanggang labimpito. Lahat ng anim na kalahok mula sa iba't ibang campus ng Pisay ay nag-uwi ng medalya, patunay ng patuloy na tagumpay ng bansa sa larangan ng akademya sa pandaigdigang entablado. Ang mga nagkamit ng silver medal ay sina Jofel Matthew G. Tugano mula sa P S H S Bicol Region Campus, Everald Kainth G. Villaflor mula sa P S H S Ilocos Region Campus. Chloe Marie L. Zampaga mula sa P S H S Main Campus. Sean Renfred Amper mula sa P S H S Main Campus. Jahara May A. Jarmin mula sa P S H S Zamboanga Peninsula Region Campus. Samantalang ang bronze medal ay nasungkit ni Julian Natalia S. Barceliano mula sa P S H S Cordillera Administrative Region Campus. Ang tagumpay na ito ay isa na namang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng Pisay sa larangan ng akademikong kompetisyon sa buong mundo. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.